Hello guys! So for today's video ay magluluto nga po pala ako nitong pork dinakdakan. Nako guys, masarap na naman ang aming ulam for today. Happy lunchtime everyone and enjoy watching po. So yun na nga dyan yung ating pork. So ang ginamit ko dyan is yung pigi ng baboy. So lalagain lang muna natin siya na may bawang, sibuyas, pamintang buo at asin. So pakalaga natin dyan ng mga thirty to forty minutes, aahunin natin yan guys. At yan na nga. Pagkaahon natin yan guys, maglalagay tayo dyan ng konting soy sauce. At naglagay din ako dyan ng konting seasoning at paminta para mas masarap yung ating pork dinakdakan. So, nasa inyo po kung gusto nyong i-grilled siya or ako kasi guys walang pang-ihaw kaya inano ko lang sa kawali na nalagyan ko lang ng butter. Ayan, papa brown brown ko lang yan guys para magmukha siyang barbecue talaga. So ayan na nga guys. So ayan, nakita nyo na ba? Ganyan lang yung itsura niya. So okay na yan guys kasi dati naman nanluto yung ating pork. Ayan, sobrang sarap nito guys. Kaya try nyo din tong gawin. Nako, hindi kayo magsisisi. So ayan na nga at luto na yung ating pork dyan. Ayan. At pagkatapos nyan guys ay i-slice lang natin yan ng medyo mahaba-haba. So ayan na nga yung ating sangkap dyan, yung ating luya, yung ating sili at yung ating sibuyas. So yan na yung ating, maglalagay din ako dyan guys ng lemon. Ayan, saka ng mayonnaise. Then maglalagay din pala ako dyan ng liver spread kasi kung mayroon po kayong atay ng baboy, pwede nyo rin pong ilagay. So mayo akong atay ng baboy kaya liver spread yung nilagay ko guys. So ayan na nga at na-chop ko na lahat yung ating uh, pork. So ayan na nga yung ating mayonnaise. Nilagay ko na yung ating calamansi juice at yung ating liver spread. So yung isang lata, pighati ko lang yan guys. So i-mix-mix lang natin yan guys. Ayan, i-mix natin yung ating mayonnaise saka yung ating calamansi juice at yung ating liver spread. At yan yung gagawin natin panghalo sa ating dinakdakan. So naglagay pa ako lang dyan ng seasoning para mas may lasa yung ating sauce dyan. So ilagay na natin yan guys, guys, saka yung ating sibuyas at yung ating luya at yung ating sili. I-mix-mix lang natin yan guys. So gumamit nga pala ako dyan ng plastic guys kasi mahirap maghalo. So naubusan rin ako ng plastic gloves kaya yung plastic lang talagang ordinary ang ginamit ko dyan guys. So okay lang naman yan guys kasi kami, kami lang din naman ang kakain. So ayan na nga at ready na kami ng aming lunch. So guys, try nyo po itong gawin at nako, sobrang sarap. Talagang pinabango siya lalo ng ating butter pag fry natin ng ating pork chop. So ayan na nga at ang bango-bango guys. So talagang pwede itong pulutan, pwede din pang ulam. So guys, thank you for watching. See our next video. Sana nag-enjoy kayo ng aking video today.